Kuha ito ng Star Talk nitong Mayo sa Quezon City Regional Trial Court kaugnay ng kasong sangkot ang mga Barretto sisters. Pakita ng aming programa na Attorney Lorna Kapunan tungkol sa umano'y paggamit ng anak ng dating aktres na si Julia ng apelyidong Barretto sa mga legal nitong dokumento. Baldia ng amang si Padilla kasi ang gamit ni Julia, pero Barretto ang gamit nito na pinahintulutan naman daw ni Dennis. Nakiusap ang kampo ni Marjorie sa Star Talk na wag munang ilabas sa media ang balak na change of name. Ngunit pumutok din ang balita makaraan ng ilang linggo. Efforts to reach Dennis for comment proved futile. Ngunit ngayong hapon, Dennis Padilla
Dennis, salamat sa pagpaunlak mo sa Star Talk at sa tiwala mong dito mo ibubuhos yung feelings mo tungkol dito sa mga isyong nakapalibot sa'yo.
Yes.
Thank you so much.
Thank you, Enrique.
Dennis, unang question ko, diretso na tayo, no? Kumusta na kayo ni Julia ngayon? Nakikita ba kayo? May komunikasyon kayo?
The last time we saw each other, bali, February 7, kasi yung birthday ko, February 9. So, ilang months na rin. March, April, May, June, July.
March, April, May?
5 months, 5 months.
5 months.
So, nagte-text din kami once in a while. Siguro within a month, mga twice or thrice.
Madalang, ano?
Madalang, madalang.
So, anong tinitext-text nyo sa isa't isa? Kumustahan lang or
Oh, kamusta lang? There was one time she texted me, "Papa, how are you?" Tapos nung Father's Day, nung gabi, nag-text naman siya ng "Happy Father's Day, Papa." Mga ganon.
hindi ka nag-e-effort na puntahan mo siya or...
Well, there was kasi a chance sana sa napuntahan ko siya ron sa Sunday show niya. Kasi magbe-birthday siya nun. Pero hindi ako tumuloy dahil sabi niya, "Wag na pa kasi nandun si Mami. I don't feel comfortable."
<laughs> Oo.
Sabi niya, "Magkita na lang tayo sa ibang araw para i-celebrate yung birthday ko." That was March 10. So sabi ko, "O sige, sa ibang pagkakataon na lang."
At ano bang feeling ni Julia pag nakita kayo ng mama niya?
Wala, parang feeling niya uncomfortable na both of us are there. So sabi ko, "Di bale anak, naintindihan ko naman." Eh siguro ayaw niya mag-cause ng ano, oo, alam, yes.
Mga friction or whatever. So, Dennis, aware ka ba na may plano daw si Marjorie tungkol kay Julia, yung pagpapalit ng surname?
Una kong nalaman yan sa dyaryo, tapos sa news, mga blind item, nakakita ko yung mga blind item. Pero siyempre hindi ko naman pinapansin, sabi ko, hindi naman siguro totoo yan. Tsaka sabi ko, "I don't think Julia would do that to me." Sabi ko, wala naman akong yung malaking kasalanan ba.
Tapos, nung nakaraang June, may nagsabi sa akin taga Quezon City Hall na may nag-file nga raw ng change of name. Pumunta ako ng family court para alamin kung meron ng petition. Tapos sabi sa akin, sabi doon sa inutusan ko na hindi naman daw ako party ron sa petition. So kahit na wala akong kopya, okay lang.
Pero,
So sabi ko, hindi ganun yun. Kasi sigurado sa petition nakalagay yung Dennis Valdivia as father.
of course, oh.
So party ako sa petition. So anyway, binigyan naman ako ng copy. So nung nakita ko yung copy, yung petition was ano pala, last year pa, August niya, 2013.
Last year.
So, oo, nandun yung pending petition.
Pending.
So, siguro mga isang buwan pa ako nag-isip. Sabi ko, ano ba gagawin ko? Sometimes I will think, sige, pabayaan ko na lang kung ayaw nila yung gamitin yung family name ko. Tapos later on, close friends and families, sabi sa akin, Dennis, ilaban mo yung family name mo kasi tatay ka niya eh.
Dugo mo siya eh.
Dugo ko siya eh. So, sabi ko, magmo-motion tayo. So, I got a lawyer and sabi ko mag-motion to intervene.
So, doon sa birth certificate ni Julia, talagang Valdivia ang ano?
Yes, it's Julia Francesca Barreto Valdivia. Yun yung legal name sa NSO, sa passport, sa school.
Valdivia.
Kasi sa school naman, kung ano yung NSO name, yun ang sinusunod.
Yung susundin. So, Dennis, hindi lang naman ikaw ang nagdadaan sa ganitong mga, yung kasong ganito, di ba?
Correct.
Ito bilang ama, anong nararamdaman mo? Bukod sa, siyempre, nagulat ka na nalaman mo lang na may petition na gano'n.
May petition. Nung una, sabi ko, may karapatan naman talaga sila Marjorie, sila Julia na alisin kasi marami rin naman akong pagkukulang.
Ganon.
Yes.
Like what? Anong pagkukulang sa tingin mo?
Ever since nag-separate kami, naging unstable yung career ko. Political and, kasi nawala na ako sa politika noon, 07. Political and showbiz. Medyo naglaylo yung career ko. Hindi sa kagustuhan ko. Pero ganun talaga ang daigdig ng showbiz eh. Di ba? Minsan dami, minsan wala, minsan medya lang. So during that time na bago kaming hiwalay, medyo may mga trabaho pa rin ako. Nakakapagbigay pa rin ako ng financial na tulong sa mga anak ko.
Regularly?
Minsan regularly, minsan it becomes irregular kasi wala kang work. Or meron man, kulang. Tapos ito, eventually, itong mga past 3 years, talagang di na ako nakapagbigay.
Na-explain mo ba kay Julia yung sitwasyon mo?
I explained that to her. Yes. Ever since, nung kami pa, for the past 10 years ko silang kasama eh. 10 or more. With Julia, I think she should retain my family name as legal name because anak ito eh.
Wala namang sama ng loob sa'yo si Julia. <clears throat> Never siyang nanumbat o mga ganong gawain.
Well, alam mo, hindi naman. Wala naman. Kasi nung huli ko siya nakausap, tumawag siya. Sabi niya, "Pa, thank you sa message." Tapos binanggit ko in passing kasi alam ko nagtitaping. In passing, sabi ko, "Julia, I already have a copy of the petition." Sabi ko, Do you really need that?" Sabi ko, "Hindi naman siguro." Kaya ayaw naman niya pag-usapan. So sabi niya, "Pa, I'll just talk to you some other time. I'm in a taping." So, doon naputol.
Sa tingin mo ba may nagpipigil sa kanya na pag-usapan niyo yung bagay na yun?
Siguro kasi parang ang bata niya pa eh, para maging gano'n.
Oo, oo.
Too young to have this kind of issue. Nabanggit ko to kay Julia na you're already using naman Julia Barretto as screen name. Hindi naman makakabawas sa pagkatao mo yung Baldivia yung legal name.
Okay lang yun. So anong hakbang ang ginagawa mo, Dennis, para ma-retain yung apelyido niya?
We filed a motion to intervene, pero syempre didinigin ng husgado both sides. If the judge decide na pwedeng alisin yung name, hindi ko na i-contest kasi judge na yung nagsabi.
Ah, ganun?
Yes.
Oh, kung halimbawa, nag-decide na ganon sa sinabi mo, may pagbabago ba sa relasyon niyo ni Julia?
Wala naman. Siguro magkakaroon ka lang ng pain na habang buhay mong dadalhin. Pero yung pagmamahal pareho pa rin. Kasi pag nag-asawa siya, nagkaanak siya, doon niya malalaman ang importansya ng pinaglaban ko.
Ang ano? Dennis, kung halimbawa makausap mo si Marjorie, okay, hindi kayo nag-uusap nang the last time was matagal na, no?
Hindi kami nag-uusap. Tagal na.
Kung halimbawa, I'm sure nanonood si Marjorie, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Ano, wag na natin damay yung mga bata. Kawawa. At okay na yung screen name ni Julia Barretto. And then ang legal name niya, Julia Barretto Baldivia. Ano lang naman yun eh, official papers. Tsaka pag nag-asawa naman si Julia, hindi rin naman niya madadala yung Baldivia rin eh.
Maiiba na.
She will have another family name do sa husband niya.
Ano yung gusto mo sabihin sa kanya na witness ang buong mundo?
Julia, lahat kayong mga anak ko, mahal ko kayo, pantay-pantay. Hindi mo kailangan to. Mas kailangan mo galingan yung pag-artista.
Okay, thank you, Dennis, and thank you so much for trusting Star Talk. For you to open up, and for the first time, nakita ko yung soft spot mo.
Yes, maraming salamat. Thank you.
Thank you. Thank you so much.